Paano itago o i-hide ang friends list sa ating Facebook profile? Minsan kasi nagtataka tayo sa profile ng iba nating friend sa ating Facebook ay wala tayong makikitang friends list sa profile nila. Kaya naman napapaisip tayo kung paano nila ito nagawa. Kung gusto mo itong malaman, ay sundan mo lang ang steps na ito.
Una natin gawin ay i-open natin ang ating Facebook application. At pindutin natin itong burger icon o yung tatlong guhit. And then, hanapin natin ang settings and privacy. At i-click natin itong settings. Scroll down lang natin ito at pumunta tayo sa audience and visibility. At hanapin natin ang how people contact and find you. At i-click natin ito. At dito guys ay makikita natin ang who can see you a friend request. Ang nilagay ko pala dito guys ay everyone para lahat ay pwedeng makapag-friend request sa akin. At ang importante ay dito sa pangalawa, dito sa ating topic. Sa who can see your friends list. I-click natin yan kung gusto mong walang makakita ng inyong mga friends list o mga followers mo sa Facebook profile. I-click natin, piliin natin itong Only Me. At pwede na natin itong i-back.
At dito naman sa who can Facebook suggest your profile to based on your phone number or email, ang sinet ko po dyan ay no one sa dalawang yan. Para po makaiwas tayo sa mga scammer.
At itong topic natin ang pinaka-importante, ang who can see your friend list. Naset na din natin ito sa Only Me para wala nang makakita ng friends list natin o ang mga followers natin sa Facebook profile. At kung nakatulong sa inyo ang video ito, ay i-follow nyo ako para sa mga sumunod pang video tutorial. Marami pong salamat.